For this video ay pupunta tayo sa Jollibee at bibili natin lahat ng meron sila sa menu nila. Not sponsored. Alam ko marami rin natatakam sa Jollibee dyan, kaya para sa mga mahilig kumain ng Jollibee, samahan niyo na kami. Let's go. Okay guys, so nandito na kami sa Jollibee store at bago natin bilhin lahat ng nasa menu ng Jollibee ngayon, tatanungin kita, love, sa tingin mo, magkano ang gagastusin ko sa lahat?
Siguro mga 3K or less.
Tig-isa na lahat ng menu. Ako tingin ko mga 3.5, 3.8, ganun. Comment down below sa tingin niyo kung magkano kasi medyo nagmamahal na yung presyo ng Jollibee eh. Pero, let's go. Sa Jollibee, bida ang saya. Bibili kami ng ano, one of everything sa menu nyo.
One of everything.
Opo. Okay lang ba?
Okay lang.
Hindi ka naman masistress? <laughs> Oh, mag-hi ka muna, si Elijah. Medyo matatagalan ata kayo.
Saan ba tayo magsisimula? Sa chicken.
<laughs> Saan ba tayo magsisimula? So, medyo matatagalan pa tayo dito.
Ay, wala na. Talo na ako.
Kaya mo pa, ate? Kaya mo pa? Kaya pa. Dapat may bonus to si Madam Elijah. So, ang total natin is 3,812. Panalo ako, love. Ano ba naman sasabi niyo, Miss Elijah, na nagmamahal na raw yung mga presyo ng Jollibee?
Opo, price increase na naman, sir, this December.
Pero sulit naman. Kasi Jollibee yan eh.
Yes.
Tama.
Ngayon tapos na kami mag-order at napagod na si Madam <laughs> Elijah. Hintayin na lang namin yung pagkain namin. And love, it's time to eat at home. Let's go.
Let's go.
Okay guys, so ngayon, andito na lahat ang Jollibee. Let's go! And as you can see, kumpleto siya lahat from burgers, iba't ibang klaseng burgers, to peach mango pie, at may mga bago silang flavors ng mango pie, fries, rice meals, burger steak, spaghetti, palabok, hotdog, at marami pang iba.
Yay! Grabe, ang dami. To rice meal. Spaghetti.
And by the end of this video, sasabihin namin ni Jai kung ano yung pinakamasarap sa menu para sa amin. Ano unang gusto mo simulan? <laughs> Sobrang dami, parang nakakabusog agad.
Kahit ano eh. Crispy chicken.
Crispy chicken, share tayo.
Ay, hindi na crispy kasi kanina pa.
Sobrang traffic guys, sobrang traffic talaga. Alam mo ba ang technique dito sa wings?
Mmm!
Ang technique dito sa wings, tanggalin mo lang yung dalawang buto. Yan. Buo na siya, love.
Alam niyo guys, last na kain ko kagabi pa. Siguro like mga 8 p.m. kagabi. Ngayon na lang ulit.
Top.
Ang chicken, alam naman natin lahat yan.
Ang lasa ng chicken ng Jollibee.
Yung lasa. Siguro yung mga mahilig lalo sa Jollibee. Alam niyo na po yung lasa ng Chicken Joy. Ayan ang favorite ng mga bata.
Pati ako, favorite ko rin.
Shanghai.
Cheers.
Cheers, love. Ito naman Shanghai, favorite ni Jai. Pag lagi kami nagja-Jollibee, lagi nire-request.
Yung rice meal nito.
Love, pengi ako Shanghai, pengi ako Shanghai. Subo mo na to.
Ginagawa mo.
Alam mo kung ano nagpapasarap sa Shanghai nila, love?
Oo.
Yung sauce nila.
Tama.
Mag-gravy ko rin yung Shanghai, pwede rin. Mas masarap yung sweet and spicy.
Okay, next, we're gonna taste the burger steak. Ang daming kasing meal na kinuha ni Aga ng may burger steak. Kaya madami kayong makikita dito. Pero isa lang naman lasa nitong lahat.
Oo, pare-parehas lang naman.
Depende kung may ibang ingredient.
Para naman sa mga hindi familiar, ang burger steak nila.
Ang lasang burger steak.
Matamis at maalat siya. No? May pagkatamis yung burger steak niya na, love. Kaya masarap. Diba?
Next.
Hindi mo ako pinansin. Sabi ko may pagkatamis yung burger steak niya.
Oo.
Kaya perfect siya sa kanin. Sumama ng kanin yung burger steak.
Gutom ka na ba? Hindi ikaw si Rick.
Busog lang kayo, busog lang.
<laughs> Tatay yarn. So ito, meron ditong isang malaking burger steak.
Na?
Buong-buo siya eh. Parang hindi siya usual. Ano bang tawag sa order na to? Ano pangalan yan? Kasi tangis hindi.
Burger steak!
Kasi parang first time ko lang makakita ng ganito.
Parang overload.
Ngayon lang ako nakakita ng burger steak sa Jollibee na ganito. Kasi, oo, sa ilalim meron siyang fries.
May fries siya, oh.
Palagi kong binibili pag ako ay mga burger steak na katulad lang nito, normal. Pero ito,
Ayun ba yung tinatawag na super meal?
Hindi.
Hindi.
so, steak din siya. Same ng lasa nito, na malaki.
Pero ang technique niyan, kasama na ng fries yung subo mo.
Para sa mga burger, diba?
Ayun o. Sarap.
Okay, next na titikman namin ay beef pepper steak. First time ko titikim nito. Ang alat.
Same na lasa pa rin. Maalat siya. Pero kasi lahat naman tayo, mahilig tayo sa maalat.
Dapat kinakain itong beef pepper steak na may kasamang kanin.
With rice.
Hindi mo siya pwedeng kainin ng ganito. Kasi ako hindi ako masyado mahilig sa maalat eh, na sobra.
Iba yung gravy niya kumpara sa gravy ng mga burger steak.
Medyo oily yung dyan, no?
Pero sometimes, the more oilier it is, the more yummy it is. So, okay na tayo sa garlic pepper beef.
So, meron tayo ngayong spaghetti. Ang spaghetti ng Jollibee, walang tatalo para sa akin kasi sobrang sarap nito.
Nag-iisa, walang iba.
Hindi ko alam ano yung ingredients nyo. Pwede nyo bang i-share? 1, 2, 3.
<laughs> Hindi mo na ako hinintay.
Bawal mo kumuha.
Oh, wala na ako kasabay. Ako na lang. 1, 2, 3.
Alam nyo, pag kumakain ng spaghetti, minsan mas masarap pag may kasamang chicken.
Para sa akin, matamis siya, tsaka masarap ng sauce niya, kakaiba talaga. Parang Jollibee lang yung may ganitong sauce.
Tama. Next natin ay palabok.
Yung fries na tikman na namin kanina.
Pero kinakain niya pa rin ngayon.
Kasi masarap yung spaghetti tsaka fries.
Talaga? Ako mas bet ko chicken and spag.
Kahit ano naman actually.
Ay, gaya-gaya.
Combination niyo lang yan. Okay, next.
Palabok. So, itong palabok, hindi kayo parang makakahanap lang agad-agad nito sa mga fast food. Pili lang yung mga fast food na merong ganito. And palabok is one of Filipinos' favorite food kapag kami mga birthday. So, kanina pa kasi to, pero lahat to, promise, mainit kanina.
Mainit, bagong luto.
Tumigas na lang siya kasi, tekla, BGC lang kami guys.
Traffic.
Inabot kami ng isang oras kalahati sa lahat ng mga lakad namin.
Mag-isang oras. Tapos ngayon, yung mapapansin niyo sa palabok niya, nag-aabang ka na, gusto mo na sumubo. Sige na nga, mamaya ko na-explain.
Ang sarap talaga ng palabok.
Ano tong yellow na to, love?
Sarap.
Ayan, ang maganda sa palabok nila, sobrang maliit lang siya, di ba? Pero siksik siya, tsaka ang daming sahog. May egg, may sauce, may shrimp, merong chicharon bits, at iba pang sahog.
Totoo.
Hindi ko alam kung pork to o atay. Perfect combination.
Tama.
Kakaiba ang palabok niya.
Sobrang sarap niya. Grabe kayo, Jollibee.
Okay, next. Wait lang. Mabubusog na ako.
Ako hindi. Umiinom ka. Mas mabubusog ka agad pag nainom ka ng ganyan.
Help me!
Next.
Ang mga gusto ng mga bata.
Kahit ako, this is one of my favorite.
Bata rin siya eh.
Kahit sa convenience store, hotdog talaga.
Ang Jolly Hotdog. Wow.
Hindi nagbago yung lasa ng Jolly Hotdog simula dati hanggang ngayon.
Ever since.
Etong green na yan, hindi ko alam kung ano yan guys, pero sobrang sarap.
Mustard.
Parang hindi siya mustard eh, para siyang creamy na mustard na cheesy na, basta hindi lang siya mustard, para siyang may halo.
Halo-halo. Tsaka, oh, ang maganda dito sa Jollibee Cheese Dog, kumain na agad si Jai. Nag-explain pa ako. Hindi sila tipid sa cheese. Kahit sino mag-order, kahit kailan mag-order, kahit minsan drive-thru, kahit magpa-deliver, hindi tipid yung cheese nila.
Tama. Kasi
Salamat, ako lahat nag-explain.
siguro mas masarap siya pag bagong luto talaga. Yung tipong mainit lahat, malambot yung kanin, ay yung bread.
Tapos, alam mo mas masarap?
Sarap, no?
Habang yung hotdog nasa bibig mo pa. Ang pangit pa yan. Samahan. <laughs> Gawa mo ng fries.
Hindi ko na nga napansin eh.
Samahan mo ng fries. Ang sarap. Kala ko ba tikim lang?
Diyan nga lang ako po mga lawa.
Next, ang burger nila. Ito yung pinakabago nilang burger, ang Chicken Witch. Ang mapapansin nyo kakaiba dito sa Chicken Witch Burgers, ang kintab.
Shiny.
Oo, ang kintab nung sa taas.
Yes.
Sa baba hindi, pero makintab.
Grabe, sobrang lumalabas na kumakawala na yung buong chicken.
Oo, sa sobrang laki ng chicken. Okay, so tikman natin, love, kung gaano kasarap ang Chicken Witch.
Sobrang ako talaga ako.
Chicken Witch nila.
Sige. Alam nyo, nung nagsisimula tong Chicken Witch na to, halos every week, umu-order ako nito. Yung crunchy.
Okay.
Ah, crunchy ba? Ay, nung nagsisimula pa lang tong Chicken Witch na to, halos every week, bumibili ako. Binibilan ko yung buong family ko kasi sobrang sarap niya. Pero dadating din talaga sa time na parang mananawa ka eh. Kasi paulit-ulit na yung kinakain mo. So, ngayon medyo naglalay low muna ako sa Chicken Witch at nag-order na lang muna ako ng ibang pagkain.
Burger.
Ginagawa mo.
Yun yun, juicy. Wow. Lumalabas yung sauce.
Next, itlog. Ang itlog nila, lagi yan meron sa mga breakfast meals nila.
Oo.
Ang sarap ng itlog ng Jollibee.
Paano mo nasabi?
Bilog kasi. Bakit?
Magtaka ka kung iba hugis ng itlog.
Hindi kasi di ba minsan pag niluluto niyo itlog, parang normal lang.
May heart.
Okay yan sa mga resto ka rin pareha.
Oo. Tama. So, gusto mo yung itlog na bilog.
Ang sarap ng egg yolk.
Mm. Next, ang kanilang Jollibee 100% Beefy Burger Champ.
Wow!
Wow. Love, hindi naman yun yung burger.
Alam niyo, malala pa nito after nitong shoot ni Aga, may shoot ako. Tapos naka-fitted akong damit. Tapos ang dami namin kinain ngayon. Very good.
Ay, ito naman binigay.
Baka magkaiba yan, love.
Ah, hindi. Yung isa may Amazing Aloha. Yung isa wala. So, ano gusto mo? Yung may Aloha, wala.
Ito na lang.
Yung wala.
Ito na lang. Lagi ko in-order is yung Yum Burger at Amazing Aloha. So, alam ko na yung lasa.
Ano yung kinaiba ng Amazing Aloha?
Maraming gulay yan. Pero masarap sobra yung mga yan.
Wow.
Kasi hindi ko naman o-orderin ng madalas kung hindi ko siya bet.
Tama. So, ang burger nila,
Maniwala kayo sa akin.
wow.
Mag-iiba lang ang presyo niyan kapag nagpa-add kayo ng dressing.
Ito yung laman ng champ niya.
Wow!
So, may burger, may tomato, may egg.
May pineapple yung Amazing Aloha. Okay, let us try this one. Wow, grabe. Ang sarap niya. Kasi tingnan nyo, hindi tipid yung mga sauce. Ganito yung hanap ko sa mga burger.
Sobrang dami sauce niya.
Kasi mahilig talaga ako sa mga sauce ng burger.
May sumama pang kamatis.
Okay, so yun na yung para sa Aloha. Grabe guys.
Grabe. Uy, alam mo, in fairness, kunti lang nakain natin. It's just that iba-iba yung mga...
Lasa, no?
Oo. For the next food that we are going to taste, tada!
Yes. The creamy macaroni soup.
Soup. Alam nyo, pag masakit lalamunan ko or kung masama pakiramdam ko, gustong-gusto ko itong creamy macaroni soup.
Isa na lang.
Kasi ang sarap niya. Tapos, alam mo yun, pag mainit, humahagod sa lalamunan. Kasi hindi na siya mainit ngayon.
So kung mapapansin nyo, creamy siya.
Kasi creamy macaroni soup.
At macaroni siya.
Hindi siya yung ano lang, sabaw na liquidy.
1, 2, 3.
Liquidy.
Ba't parang lasang goto?
Sarap na macaroni. Lalo kapag ihalo mo siya sa rice.
<laughs> Kaya pa aga.
Wala ka pa kang kinakain eh.
<laughs> Ano, wala ka pang kinakain? Ang sakit na nga ng tiyan ko. <laughs> Sabi ni Jai.
<laughs>
Pero mas masarap talaga ito pag mainit. Champion to.
Kung may microwave naman kayo sa bahay, pwede niyo naman ipainit.
Yes. Ano pala to? Parang ang laki ng burger na to.
Champ, big champ.
Ay.
So, may junior kasi.
Ito yung junior, tas ito yung big champ. Ito yung champ talaga nila. Ang laki nito, love! Wow!
Grabe. Kasing laki ng mukha ko. <laughs> Charot.
Oo nga eh. <laughs> Mas malaki pa sa kanin, no?
<laughs> Hindi kasi ano to. May option kayo dyan para sa mga hindi masyado nagja-Jollibee. May option kayo for champ, merong junior, and merong big.
Look at that.
So, grabe!
Bumaapaw ng laman.
Every penny is worth it.
And the burger is medyo thick compared dun sa junior.
May mas malaki pa dyan pero makunat na eh.
Ano?
Yung senior.
<laughs> Mga kabwisit!
Padre. Ayan. So, busog na kami ni Jai. Perfect na yan. It's time for dessert.
Dessert.
It's mo, dessert. Parang the certificate.
Tupa, tuwarita, tiraruta, duwa, duwarita, tiraruta, murder that, murder that, dance floor, dance floor.
Eh. Ba't mo kaya ito yun?
What you gone, what you gone?
Ah, dessert.
Oh my God, hindi alam ni Aga!
Oh, ano eh. Ah, hindi yun pala yun. Ngayon magdi-dessert na kami. Unahin namin mga pies. Because I love pie.
Ano to? Chicken ala king pie. Bago to?
Oh, ito yung bago nila. Yung nasa screen.
Ah, hindi ko napansin. Pero, ang in-order ko kasi madalas ay peach mango pie.
Same. Matamis kasi ito.
At ube cheese. Kaso phase out na pala yung ube cheese nung October pa kasi ano siya, seasonal lang. So, kung naghahanap pa po kayo ng ube cheese, wala na kayong mahanap sa kahit anong store ng Jollibee.
Parang nag-wrap ah.
Ang tuna pie naman, more on pang merienda.
Ah, so hindi to dessert.
Hindi. Kasi hindi siya matamis eh.
So ito na lang, chicken na laking bago.
Ito na lang.
Ito, try mo ito sa akin.
Chicken ala king, hindi ba parang ulam din? Or pang merienda?
Parang nga eh.
Tsaka pansin mo, mas malaki sila compared sa mga peach, sa peach mango.
Hala! Ang haba na! Uy! Nagbago na yung Jollibee! Uy, guys!
Buti ka pa hindi ka nagbabago.
Kasi the last time na nag-order ako nito, mga peach mango, kalahati lang! Lumiit to!
Hindi, love! Ito yung maliit, yung peach mango.
Ay, putek na yan. Ang dami ko pa sinasabi. <laughs> Huwag kayo mapalagay.
<laughs> Ito yung maliit. Ito yung sinasabi mo.
Ano ba yan? Amaze na amaze pa naman ako.
Ayan, no? <laughs> Amaze na amaze pa siya. Enthusiastic pa siya eh. Hindi ko alam lasa nito.
Okay, let's try. So, ang mga pie nila ay nakabalot sa isang wrapper na finry.
Cheers.
Ng deep fry. Ay, tama ba?
Yeah. Kaya crispy siya. Gusto niyo malaman kung gaano ka-crispy? Mmm! Ano lasa sa'yo?
Hindi ko malasahan eh.
Ako lasang tuna. Ayan, may tuna siya sa loob.
Ay, masarap yan.
Masarap. Ito nga.
Tignan mo, hindi ko maano yun, hindi ko ma-distinguish yung lasa.
Lasang chicken ala king. Itong chicken ala king, saucy siya.
But I cannot taste the chicken inside. Kasi siguro super duper, ano na, grind.
Oh, masos, oh, grinded na. Ito naman, ayun, kita-kita niyo yung tuna.
Ito masarap to.
Wow, lumalabas pa yung tuna sa bibig mo. So, ganito yung itsura nila. Both are good. Pang merienda siya, hindi siya pang dessert.
Ang dessert nila is yung peach mango lang.
Mali. Peach mango talaga, yun yung matamis.
Puro maiinit yan sinuserve, di ba? Hindi nyo pa natikman yung malamig.
Malamig.
Ngayon pa lang.
Hindi, may ibang flavor pa yan.
Ano?
Yung pamay.
Ano pa, may?
Pamaypay.
Pusang gala. <laughs>
Meron din siyang ano, sabitan na kinakain din.
Sabi tayo? Ano?
Yung sampay.
Sam.
Okay, so last but not the least,
Yung mag-amo.
ang favorite ng karamihan, lalo na kung sweet lover kayo, katulad ko, sweet kasi ako, ang kanilang Sundae Twirl.
Self-proclaimed yun.
This is the...
So there is a new flavor of the sundae, which is the Choco Crumble.
Wow, parang endorser. <laughs> At sa akin yung usual. <laughs> The usual sundae.
So, pinagkaiba niya, this is more like mas maraming chocolate. At sobrang siksik niya. Ang sarap ng itsura. Well, ito naman, itong classic ano nila, ice cream, ay sobrang sarap na rin. At saka ang chocolate nila ay hindi tipid kasi mas mafe-feel niyo yan pag paubos na dahil nasa ilalim lahat ng chocolate. So, kailangan niyo muna silang ihalo para mas mag-mix yung lasa.
Let's go.
Ang daldal ko ba?
Ganadong-ganado pagdating sa Jollibee eh.
Daming alam.
Oo.
So, for the dessert,
Wow! Ang crunchy nung chocolate. Ano ba to? KitKat ba yan?
Ang sarap! Oo, be!
Ang crunchy nung chocolate, tas ang creamy nung ice cream. Buti na nilagay natin sa ref. Ang tamis. Tignan nyo. Ayun, narinig mo?
KitKat kasi siya.
Wow. Ang crunchy niya, pero nagme-melt siya sa mouth mo kasi sumasabay din sa basa nung ice cream eh.
Hindi, ang galing kasi legit KitKat siya. Yung iba kasi di ba parang sinasabi lang KitKat pero hindi naman talaga KitKat.
Oo. Oo, pakita niya. Legit siya.
Hindi totoo.
Legit talaga KitKat yung nilagay niya.
Kasi alam ko yung lasa ng KitKat eh.
Hindi niya maloloko si Jai.
Subukan mo lang.
Wala akong balak lokohin si Jai.
<laughs>
So, ayun, tikman ko naman to. Eh, feeling ko ito same lang naman. Linagyan lang ng KitKat yan. Pero may chocolate siya. Kaya may lasa rin ng pagka-chocolate. Ang sarap nito, pero mas masarap to. Ang sarap ng KitKat.
Ano kasi eh, may halo eh. Hindi lang siya basta ice cream lang.
<laughs> Wala naman tayo masyado nakain, love. Ang yabang pa natin kanina.
<laughs> Actually, natikman natin sila lahat.
Uubusin natin.
Meron lang kasing pare-parehas, kaya hindi na natin tinikman.
Oo, kaya nga. Papamigay namin yung mga iba. Kasi syempre sa bahay ko, sa bahay ni Jai, walang masasayang dito guys, kakainin lahat to.
Ay, hindi pwedeng masayang to.
Don't worry. Bawal magsayang ng pagkain. At lastly, kasi alam kong gusto niyo talaga malaman yung chicken na balat.
Kailangan mo nakapikit pag nagtatry.
Siyempre, dinadama ko. Pag sa commercial, ganun eh. And ayun guys, top food. Pinakagusto mo sa lahat.
<laughs>
Kumanta ang putik. Ano lang?
Siguro Jolly Hotdog.
Jolly Hotdog. Oh, sa bagay dun ka tumatlong kagat eh. Ako, top food ko. <laughs> Kasi matapang siya eh, kaya top food. Huwag mo na pinapansin mo lahat ng mali ko. Aking top food ay chicken pa rin. Nothing beats Jollibee Chicken Joy for me.
Chicken Joy.
Lalo na yung balat. And ayun guys, sana nag-enjoy kayo at natakam kayo dito sa video namin. And comment down below nyo kung ano yung gusto nyo susunod na restaurant or fast food or kahit ano man na bilhin namin lahat ng menu para sa inyong satisfaction at para makita nyo rin kung ano na talaga ang meron si Jollibee ngayon.
Woo!
Isa lang masasabi ko, bida ang saya. Baka next time kasama na kami sa ads ng Jollibee. Sana. So yun guys, thank you very much for watching. Ingat lagi, God bless, and see you on the next vlog. Bye!
Bye!
Shoutout kay Madam Irish, kay Moses.
Pinagpala, sir.
Pinagpala ka talaga.
Kuya Ryan, nasa na yung cellphone mo?
<laughs> Yo.
Yun na, napakadami guys. Excited na ako kumain.
Oh my gosh, so many.
Gutom na gutom na po kami. Wow! <laughs> Nangangarag.
Yan, may sash ka.
<laughs> Congratulations.
<laughs>
May sash ka. Yan, yan.
Nanalo ka.
Gaano kadami ang in-order mo?